So ito na nga mga HubbyBees, hindi na naman ako magluluto sa kusina for today's video. Si Money uli, nawiwili magluto si Money. Anong lulutuin mo, Money?
Um, chick, ah, chicken mushroom po.
Chicken mushroom? Ano yun?
Apo.
Cream?
Parang cre- creamy chicken tapos may mushroom po.
Creamy? Yum! Okay, Ate Rose, nakatikim ka na ba ng chicken mushroom?
Hindi pa po.
Hindi pa rin ako. Ikaw, Lindy, nakatikim ka na? Oh, hindi pa rin. O, tama mo, Money. Kami lahat hindi pa nakakatikim niyan.
<laughs> So,
So, ano mo ginagawa? Ano to?
nagsisison po ako ng
Ito, leg quarter?
hindi, Thai part po. Para mas masarap, mas masarap siya kainin.
Thigh part. Okay.
Malambot yung karne.
Tapos, sinison mo siya ng ano?
Salt and pepper po.
Salt and pepper.
Mm. Tapos, lagyan po natin konting light soy sauce.
Ah. Light soy sauce.
Ah.
Ah, light soy sauce ka ngayon, ha?
<laughs> Konti lang.
Binili ko yun sa Singapore.
Opo.
Ay, wow. Salt, pepper, tsaka light, so light soy sauce. Pwede, pwede rin naman ang regular soy sauce na select, di ba?
Opo. Pati po salt. Pwede din po.
Trinay mo lang yung Singapore na light soy sauce.
Mm, masarap siya eh.
Okay.
Hindi siya ganun ka.
Tapos ano yan? Ibababad mo ng ilang ano?
Hindi, ano, ah, i... Memekos-mekos ko lang to.
Mekos-mekos lang.
<laughs> Tapos, i-fry ko na siya.
<laughs> Okay.
Oh, kasi konti lang naman yung soy sauce eh, na nilagay ko.
Okay. After. Okay, sige.
Ah.
Yeah.
Ready to fry na to.
Ginagawa mo ba't nag nagsisison ka uli?
Kulang yung manok pala.
Ang konti ng manok mo nung una, akala ko meron pa yan.
Mm.
Oh. Dinagdagan namin ng manok kasi lima kaming kakain.
Ang dami, ang dami kasi natin eh.
Kaya dinagdagan ni Money.
Para masarap.
<laughs> Yes.
Para sulit. Okay, so, apo, fry na natin ang mga chickens.
So, pa-fry mo na after mong ma-marinate ng kineme. Okay. Half cook lang?
Mm.
Okay.
Kasi, wait lang. Malalaking part muna.
Iba't iba yung sizes ng chicken namin.
Apo.
Iba't iba na binilhan. <laughs> Ayan, luto na yung mga half-cooked chicken.
Na half cook natin yung mga chicken.
Yeah. Tapos ano next?
Ah, uh, magigisa po tayo ng bawang at sibuyas.
Bawang at sibuyas. Tsaka may butter.
Okay, mamaya po yung butter.
Okay.
So, magisa muna tayo ng bawang.
Yung ating gasolina ay ang ingay. Ayun, wala ang ingay. Yeah. Ano next? Sibuyas.
Sibuyas.
Bawang, sibuyas.
Gisa lang natin siyang konti, tapos idagdag na natin yung butter.
Then butter.
Butter.
Lambot na ng butter. Lagyan na natin sa ref, Ate Rose.
Lagyan natin sa ref.
Water. Then, yung ating mushroom, shiitake mushroom.
Mushroom, shiitake. Hmm, mabilis na lang yan.
Okay.
Hmm, bango.
Gisa lang natin konti. Then, after natin gisahin tong lahat, dadagdag na natin yung chicken ulit.
Ibabalik na natin yung chicken. Tapos sasangkutsain din.
Hindi po. Lalagyan natin siya ng water.
Ah, water?
Mm, konting water.
Okay. So, pero igigisa mo ng very light.
Ah, para kumapit yung batter.
Mm, dapat makoat ng buong ano. Mm, bango.
After natin malagay yung ano, chicken, lalagay, lalagyan natin siyang water.
Saan mo natutunan yung lutong yan, Monay?
Kay mama din po.
Sa mama mo rin?
Opo.
Oh, fairness.
Ganyan kadami lang.
Okay.
Then, lalagyan din po natin ng chicken cubes.
Chicken cubes.
Ah.
Isang chicken cubes.
Tunawin natin.
Tatakpan mo na.
Ah.
five to ten minutes daw.
So, ayan. Patapos natin siyang pakulan yung manok.
Ano next?
Pag nakita natin nag-reduce na yung water na dinagdag natin, ah, buksan na natin, then lalagyan na natin ng Nestle cream.
Okay.
Ay, sick.
<laughs>
Ayan.
Dahil sobrang ingay nitong aming gasol dito, aayusin pa ni Justin, nilipat muna namin <laughs> dito sa kabilang ingay kasi.
So, nadagdag na natin yung Nestle cream ngayon. Halu-haluin lang natin at i-simmer natin ng, let's say, mga two to three minutes.
Ah, so pagkalagay mo nung ano, nung Nestle cream.
Para lang umano Nestle cream. Oo, para mas mag-creamy siya.
Creamy. Okay.
Oo. So, halu-haluin lang natin.
Okay, tapos.
three minutes. Tapos, ayun, ready to serve na siya.
Okay.
Hmm.
Gutom na kami, bango. Hmm.
So, okay na po. Luto na po ang ating chicken mushroom.
Ito na. Chicken mushroom kinamen ni Money.
I-serve na natin siya.
Yan. Kain tayo, Ate Rose. Maghanda, maghain na tayo. Bango? Wow, ang ganda bang mag-plating ni Money. Tinalo pa ako, char. Hmm, ang bango, kain tayo. Ate Rose, Lindy, Justin. Punta tayo, kain tayo. Tikman na natin ang chicken mushroom ni Money. Hmm, ang bango. Creamy. Tapos meron siyang shiitake mushroom. Tikman na natin ang lasa. Ito daw ay natutunan mo sa nanay mo, kay Weng.
Opo.
Hmm, natutunan niya sa nanay niya. <laughs> Okay. Tikman na natin. Ang chicken mushroom ni Money. Kaunti lang kakainin ko. Yan lang. Oh. Yan ang lahat.
Pwede na. Charot lang!
Masarap.
Nagulat siya. Masarap.
Sarap yan.
Masarap. Mm. Creamy. At saka tama yung perfect yung combination ng chicken tsaka ng shiitake mushroom. Sarap. Mm. Mag-enjoy ka dito, Ate Rose, tsaka ng Lindy. Just kain tayo. Thank you, Money.
Sarap ba?
Sarap. Mm. Ah. Oh, tikman mo, Justin. Sabi mo kay Money kung anong lasa ng luto niya.
Oh.
Oo nga. Luto ni Money yan eh.
Bango.
Bango, di ba?
Bango po, sir.
Mm.
Masarap.
Pasado. Di ba?
Mm. Maiba naman.
Sarap. Mm. Mm. Ate Rose, tikman mo na. Ang lasa ng chicken mushroom ni Money.
Sobrang bango, sir.
Mabango. Masarap. Actually, masarap siya.
Mm. Sobrang sarap.
Mm.
Pwede ka na po mag-asawa. Joke lang.
Wala. Bata pa yan.
<laughs> Sarap.
Hindi. Tikman mo. Yeah, siguro first time mo na makatikim, Lindy.
First time po.
Oo, first time ulit, di ba?
Everyday first time.
Mm, sarap po.
Sarap, di ba?
Sarap po. Kahit ako first time din.
Thank you, Money. First time din ni Ate Rose. First time namin lahat. Thank you.
<laughs>